Hindi sa dulo ka ba yun, ah? Na-demolish na ito mga kabahayan na more than 30 years na silang nakatira dito. Nagsimula sila sa paisa-isa lang hanggang sa dumami. Ilang beses na rin silang na-wash out dito tulad ng bagyong Ondoy at sa mga nakalipas na bagyo. Talaga namang lubog talaga kahit hanggang bubong. At ngayon, ito ay mabibigyan na sila ng relocation. Demolish ay gagawin na yung karugtong ng Pasig Marikina River Channel Improvement. Ang kontraktor nito ay Japanese. Alright, so nandito na tayo sa F. Manalo Bridge. Dito sa ginagawang Pasig Marikina River Channel Improvement. Daanan din natin yung mga bahay na na-demolish. Grabe, no? Pulido yung pagkagawa. Tapos dito sa kabila pala, naglagay na sila ng mga bato. Ayun, no? Ito yung bato. Magkabilang side kasi. So, kasama rin dito sa pagpapalawak nila. Mapapawaw ka talaga dito sa Japanese contractor, no? Talagang quality yung pagkagawa nila ng dito project. Kabila na rin, ginagawa na. Alright, so nandito na tayo sa Santolan, Pasig. Naman tayo i-update itong mga bahay na na-demolish. Grabe, ang dami nito. Halos mga daang-daang bahay itong nawasak. Ito yung pinakapalengke nila sa Tawiran eh. Okay, nandito na tayo sa Tawiran. I-update natin ito mga bahay na na-demolish. Ito yung palengke nila. Sa kalsada lang. Oh. Okay guys. Marami yung mga bahay na demolish. Oh.
Ayun, no?
Kailangan ng nakita yun. Ba't kinuha mo sa akin? Ano?
Okay, nandito na tayo sa Masikap Street pala. Na-demolish na pala itong bahay, oh. Bali, kwanto sir, ah? Self-demolish? Ito yung sakayan ng bangka papuntang kabila. Papuntang kondo to, Eastwood. Masasakay ka lang dyan, no? Yan, ang huling update kasi natin dito, medyo madilim na. Kaya ba, sakay tayo ngayon dito para maipakita ko sa inyo yung construction. Yan sa ito, malapitan. Yung sakayan nila. Yan. Wala kasi yung dito footbridge. So ito yung pinakamabilis na way nila para makapunta dyan sa kabila. Ayan ba yung construction dito? Dami nang huli ng mga isda dito tulad ng mga tilapia. Kita man kami, naglalabasan pa dito sa river. Oh. So after ilang taon na ilang beses na rin na wash out dito, ngayon malilipat na sa mas safe yung mga tao dito kasi yun na, ginagawa na rin yung pabahay. Tapos yung iba dito, magre-rent muna sila for the meantime. Ay no, grabe, wipe out to. Sa yung iba kasi dito, more than 2 dekada na sila nakatira. So halos sa gawa na sa hollow blocks mga bahay nila. Kaya maabuti ng kwanto. Ito, may isang buwan na to sila nagde-demolish dito eh. Dami, parang ano. Dami bahay na wasak. Ano yung mga taga dito yan? Ha, kanya-kanyang demolish na dito. Dami, parang dinaanan ng ano, bagyo. Ganun din sa dulo ka ba yun ah? Sabay-sabay na demolish.
Ilang araw na nagde-demolish dito, sir? Kailan ba nagsimula yung demolition dito?
2 linggo na.
2 linggo na?
Oo.
Abutin pa ng ilang linggo to kasi ang dami pala oh. Tapos yung mapapakinabangan dito, yan na yung ibebenta tulad ng mga yero. Ano yan? Didemolish ka, kuya? Ano mga ginagawa niyo dito? Yung mga pwede ibenta? Sabay-sabay? Wala, wasak lahat dito. Halo-halo yung mga bahay dito. Yung sa baba niya, tulad nito, gawa sa hollow blocks, tapos sa taas, kahoy lang. Ang purpose doon yan, kasi dito, minsan pag sobrang lakas ng bagyo, inaabutan ng baha yung baba, di ba? So yan na yung pinaka-foundation, tapos sa taas, lilipat sila. Oh, maniwala ka ba? Kita mo yung first floor na yan, talagang lubog yan. Lalo pag matinding baha, inaabutan talaga yan. Kaya mapapansin mo sa mga bahay dito, may second floor talaga. Tapos yung ganyan, no? Yung first floor niya, sementado na sa taas. Yan na yung kahoy. Ayan, narating na natin yung dulo. Ayan, no? Yan yung construction ng flood control project. So kasama sa gagawin kasi dito kabayan, lalawakan na to. Pinakadulo.
Ayan guys, ang dami no. Wala nang nakatira dito. Diyan galing. Sa CR. Sa kabila, wala nang problema dyan kasi wala man nakatira dyan eh. Nasa bakod na lang nitong mga industrial area yata yun. So nakapagtuloy na sila ng construction. Dito may mga steel pile na tapos binaon na nila ng mga bato. Malaking tulong dito yung pagpapalawak. Kasi mas maraming mga tubig ang pwede na maokupado niyan. Tapos yung dredging, tuloy-tuloy. Para mas lumalim yung tubig. So after more than 30 years, literally nakahinga na yung kwan dito. Itong river. Ito yung mga literal na nasa danger zone talaga. So ito kabayan, pag nagbagyo dito, talagang kanyan, delikado. Di ba? May na-interview pa nga dito na kando, talagang nag-wash out yung mga bahay dyan. Construction ng Pasig Marikina River Channel Improvement. Malaki na yung progress dito sa kabilang side. Naglalagay na sila ng dike, steel sheet pile. Sa kaliwa naman, ito kasing na-demolish dyan, kasama sa lalawak. Kasama dito sa goal nitong project na to yung dredging, tsaka itong pagpapalawak. So mas marami ng tubig makakadaan at saka mas mabilis dahil dito sa patuloy na dredging na ginagawa. Iba talaga gumawa ang Japanese contractor, talagang pulido. So sa mga nagtatanong, yung mga nandito ngayon, binigyan sila ng subsidy para makapag-rental. Kasi yung ginagawang pabahay dito ng Pasig City Hall ay abutin pa next year. So for the meantime, magre-rent muna sila dito gamit yung subsidy. Yung relocation nila, alam nyo saan? Diyan lang sa likod, kita mo yung ginagawa ng bagong building dyan, no? Walking distance lang. So swerte sila kasi malapit lang dito sa bahay nila dati.